Yung mga boss, so ito, meron tayong ginagawa dito. Ford EcoSport ito mga boss. So problema nito ay yung lamig ng aircon niya magkakaroon, nawawala, magkakaroon, nawawala. So common problem sa mga naka EcoSport ito mga boss, ano. Umiikot yung auxiliary fan, okay naman yung laman ng coolant, okay yung freon. So ang ginawa ko dito, may nag-diagnose na papalitan ng compressor daw ito. So sabi ko kay bossing, i-try muna natin yung ECB valve niya. So nakita ko nga kasi kung compressor na ang isa dito mga boss, talagang hindi siya lalamig, automatic mataas ang reading. So ito naman, lalamig, nawawala, lalamig, nawawala. So tinignan ko kasi yung reading niya ay pwede pa doon sa ECB valve. So ito, binaba ko na yung compressor. Ito ang compressor niya. So ito yung compressor niya mga boss. Ayan. So ito ang compressor, ang langis niya ay green na green pa. So original yan. So ito yung ECB. Ayan, na bago. Ito yung luma niya. Ito yung bago. So tara, subukan natin palitan ng ECB, tapos titingnan natin kung gumanda ang reading. Kung gumanda ay swerte, nakatipid sila. Okay, so ang model nito ay 2017. Ayan, so 2017 pa itong compressor. Ngayon lang nagpalit ng ECB mga boss. 2025 na tayo ngayon. So tagal na rin ano. Kaya mas maganda every 1 year lagyan ng langis ng compressor para maiwasan masira at hindi kayo bumili ng compressor mga boss. Dapat alagaan sa langis, no. So kabit mo rin ito, tapos update ko kayo kapag nakabit na. Titingnan natin yung reading niya pati yung freon. Okay. Yun, so nakabit na natin. Kabit na natin dito dahil mga gamit. Dito natin kabit mga boss. Medyo busy lang, meron pa tayong patrol. Opa. So ay, meron pa tayong mga ginagawa dyan. Okay. Ito touch lang oh. So kabit natin dito sa ilalim. Kabit ko muna tapos update ko kayo. Yun, so ito mga boss, update natin dito. Okay, ayan yung reading niya. Kaya nakahit, nagtataas baba yan mga boss, ano. So high side, normal lang po yan. Kasi rekta yan sa ano, hindi pa yan dumaan sa condenser mga boss. Dito tayo sa loob.
Kamusta yung lamig?
Okay na, hindi na nagbabago.
Hindi na nawawala. Kaya na.
Nangangagat na, boss.
Nangangagat na. <laughs> Sige, sige. Balik ko lang sa ilalim, ha. So, ayun mga boss, okay na. Kaya na po ito naka-under, no? So, tanghali to. Tanghaling tapat, tapos mainit. So, may nalamig na si bossing. Kaya tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na to.
Ako na lang sarap.
O, sige, tanggalin mo na yung gauge. So, yun lang mga boss. Ford EcoSport, no? Pag same problem na ganito, pag may gusto kayong katanungan, pwede kayo tumawag or gusto niyo pagawa sa akin mga boss. Search nyo na sa Google Map mga boss. AC WORKTV. Ayan, i-search nyo lang yung AC WORKTV na yan. Walang isa, dapat AC Work lang. AC WORKTV lang dapat. Lalabas sa Google Map yan. So, lalabas sa Google Map ng mga boss. Ayan. So, solve na natin ang problema ni bossing dito sa Ford EcoSport niya. Muntik na ang compressor papalitan. Pero sa atin ay nagawa din ang paraan si ECB lang. So, yun lang mga boss. Sabi nyo kayo. Kung may katanungan kayo, message lang kayo ulit. O kaya tawag sa number na dyan sa SCB. Yun lang.